Alright mga boss, ito nga pala yung ating Suzuki Smash 115 at ito nga pala yung tinotroubleshoot ko yung electric starter. So sa pagto-troubleshoot ko ng kanyang electric starter ay hindi niya kayang start yung kanyang electric motor at upon checking ko nga dito sa ating battery ay nasa low voltage na yung ating nakukuhang reading at dito nga ay makikita natin yung 11 volt. Sa ganyang status mga boss, kahit na pinapaandar ko siya or china-charge ay hindi talaga tumataas yung voltage reading. So nasa 11 volts lang siya. At ito nga ay isang indication na rin yan na hindi na talaga nagkakarga yung ating battery. Possible na malapit na siya masira or papunta na siya sa pagkasira. Ang gagawin ko ay gagawan ko muna siya ng remedyo. So itatry ko munang i-revive yung ating battery. At nag-order nga pala ako sa online nung pinaka battery solution, no, na nilalagay dito sa ating battery. Itatry ko lang din, no, dahil as per seller naman doon sa binila natin sa online ay legit naman na ginagamit doon sa battery center yung kanilang product. So titingnan natin, tatanggalin ko muna itong ating lumang battery at bubuksan, no. Mayroon niyang pinaka-cover at bubuksan natin yan. Susubukan natin na ayusin. So ito nga pala yung GS, no, na brand original na Suzuki na ginagamit. Dito mayroon akong dalawang sample ng battery, itong ating GS at yung kinuha natin dito sa Suzuki Smash. At ito naman meron pa ako isang sample. Yung isang yan ay totally dead na yan, no? Wala na siyang, hindi mo na makukuha ng voltage reading kahit na gamitan natin ng voltmeter. So walang response. So ibig sabihin at totally dead na yung battery na yan. So ito, tatry natin na gamitan ng test light. Ayan, wala talaga. So ibig sabihin, sira, possible na sira na talaga yan, no? Possible na wala na ring tubig, drain na drain na siya at hindi na talaga nagpa-function. Pero itong ang isa natin, yung galing dito sa Smash, so mayroon pa yung readings, ayan, 11 volts. So ito ngayon ang susubukan natin na ayusin, no, or ibalik natin yung function niya kung possible ba na marirepair talaga ito. So dahil gagamitan nga natin ng ating battery solution. Ang una natin gagawin ay kailangan natin i-cut itong mga gilid na yan. So gamit yung ating cutter o anything na pwede nating ipangkat. At pagkatapos ay gagamit tayo ng flat na screwdriver para sungkitin naman yung pinakagilid, no, para matanggal natin yung pinaka-lock. So ayan, sa gilid, sa makikita natin, pwede yung dyan simulan. Ang kailangan natin naman gawin, yung part na yan na pinaka-cover, no, sa lagayan ng kanyang battery solution ay matanggal natin, no. Ingatan lang din natin para once na ibabalik na natin ay nakalapat pa rin siya ng maayos. So ganyan lang, at utay-utay lang hanggang sa matanggal natin yung lahat ng cover. At pagkatapos nga natin matanggal yung plastic cover ng nasa ibabaw ay makikita na natin yung mga rubber cap nakalagay doon sa mga butas sa pagitan ng mga plates. So adyan natin i-refill ng battery solution sa mga butas na yan, kaya kailangan natin matanggal yung mga rubber cap. At Gamitan po natin yan ng syringe kasi medyo mahirap ang pagre-refill. So dito, tinitingnan ko yung mga butas at talagang wala na akong nakikitang liquid or battery solution na laman. So kaya yun din yung indication talaga na naglo-low voltage na yung ating battery. At bubuksan natin itong ating in-order na battery solution at dito natin makikita kung effective nga itong product na ito. At dito naman sa pagta-transfer natin papunta doon sa ating lumang battery, so gagamitan po natin yan ng syringe. Mayroon naman nabibili na 10 ml or 10 cc. Ito nga pala, ang nabili ko lang kasi ay nasa 3 cc lang yata yan at maliit lang yung ating syringe kaya maraming beses akong magsasalin. Pero ang mas maganda sana kung medyo malaki yung ating syringe at dahan-dahan lang po yung ating pagta-transfer. Sa dami naman, tansyahin nyo lang muna na dapat kasi nasa above level lang siya ng ating plate. Huwag naman masyadong marami kasi pag masyadong puno, kapag yan ay nagcha-charge na, kapag umaandar na yung makina natin at magcha-charge na yung ating battery, so kumukulo po yan, no, and then magki-create ng init. Yun naman kapag overfill yung ating battery solution ay matatapon lang din yan. Ang isang diskarte na pwede natin gawin dito ay itagilid natin yung ating battery. Maaari din natin gawin yung ganitong procedure, itagilid natin tapos saka natin i-inject. Sa ganyan kasi, ganyang level, yan, meron ng laman, no? Pag tinayo natin yan, meron na yung laman. So ibig sabihin kapag i-inject natin na ganyan, nakikita natin na nag-overflow na. So ibig sabihin ay may laman na yon. And then pagka tinayo natin yung battery, tansyahin na lang din natin kung talagang nasa above level na ng mga plates yung ating battery solution. Ngayon pwede na natin ibalik yung kanyang mga rubber cap para hindi naman matapon yung ating battery solution. At ito nga, ikinabit ko na siya para may charge natin muna yung ating battery dito sa ating motor. Hindi ko pa naikakabit totally yung kanyang plastic cover, pero ititest natin muna kung ilan ba yung kanyang battery reading. So before natin i-charge itong ating battery. Dito sa makikita natin, meron siyang 10.6 volts na reading before natin i-charge, at mamaya ay tingnan natin kung tataas ba yan o at during ng charging ay kung aabot ba yan ng 14 volts. At after ng ilang minuto na pag-charge, eto meron ng charge yung ating battery. So titingnan natin kung ilan ba yung nadagdag sa ating voltage reading. At i-check natin muna kung ilan na yung reading niya habang umaandar yung ating motor. So dito makikita natin kung mayroon bang progress yung ginawa natin na paglalagay ng battery solution. Sana naman ay nag-improve. So ito nga, meron tayong nakikita ang 13.9 yon, 13.8, 13.7. So nagbabari pa yan kasi umaandar. Tingnan natin kung umabot ng 14.5 Ayun, 14 volts. So goods na yung ating battery mga bossing at goods din yung ating charging system. Ayan, 14.1 volts, 14.3, ayan, 14.0. So maganda yung charging natin ngayon. At tingnan din natin kung mag-store ng magandang charge yung ating battery. So tingnan natin kapag naka-off naman yung ating engine. At ngayon papatayin ko muna yung engine at try natin na start gamit yung ating electric starter. So ayun, gumagana na uli yung ating electric starter kasi okay na yung ating battery. At titingnan ko naman yung status ng battery natin kung nag-store na ba or tumaas ba yung ating voltage, no, dun sa ating battery, tumaas ba yung voltahe niya. Tingnan natin ngayon habang naka-off yung engine kung ilan na ba yung voltage reading. So ayun, pagka-off natin ng engine, meron tayong 13.3 volts. So yun na yung charge ng ating battery. So ibig sabihin ay effective yung ating ginawang repair dito sa ating lumang battery. So ayun lang. At naway makatulong, no, sa pagre-repair ng ating mga lumang battery. At ito naman ay applicable lang ito sa mga mayroon pang charge na battery, no? Pero yung mga totally dead na na battery ay hindi na rin kayang ayusin. At ayan, ibabalik ko na lang yung cover. At muli po, hanggang dito na lang at maraming salamat po sa inyong oras. Ride safe po palagi mga bossing.